Hello po mga kalaki, magandang umaga po sa inyong lahat. Napakaginaw pa rin po, nandito pa rin po tayo mga kalaki sa Baguio City. Ayan po mga kalaki, ito na po ang ating three-digit lucky numbers po ngayong umaga, alas otso. Ay ba, syempre kunin mo na po. Umpisahan po natin sa India, one zero nine, sa Philippines, nine three seven, sa Thailand, five six five, Taiwan, zero four two, Malaysia, nine three eight, Dubai, zero nine seven, Hong Kong, five one six, Singapore, three two two, China, one one eight, Texas, zero three zero, Israel, two six seven, Las Vegas, nine five nine, Alaska, one seven eight, Saudi, five four four, Japan, three eight seven, Italy, six six nine, Germany, nine five four, Korea, three two seven, Greece, five eight one, Canada, zero seven eight, Mexico, nine nine four, Australia, two two six, at New Zealand, seven seven two. Ayan po mga kalaki, kompleto na po ang ating mga three-digit lucky numbers po ngayong umaga. Make sure po na nakarambol po yan kahit saan nyo po ilaban yan ha. At good luck po mga kalaki. Happy weekend po. Ayan po. Hello. Sana manalo kayo.